Hi guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Ngayon ay andito ako sa Carmelite. Ayan o. Malapit lang ako sa airport. Nandito yung airport. Yan, tapos yan yung liparan ng eroplano. Paliparan ng eroplano. So susunduin ko pala ngayon si Mama. Ang oras ngayon ay 12:26. Then si Mama ngayon siguro nasa himpapawid na siya. Malapit-lapit na siguro siya dito sa Cebu kasi 11 yung flight niya, 11:40 yung flight. So makarating siya dito sa Cebu mga 1 or 12:50, ganun. So pahinga muna ako dito kasi sobrang init. Alam niyo kasi, bale susunduin ko lang si Mama, no. Binook ko ng ticket si Mama, bale same day off ko para magsama lang kami umuwi dun sa probinsya at para makasave na din si Mama sa pamasahe. Gas na lang yung panggas na lang sa motor ang gastusin. So pupunta na ako dun sa airport, guys. So nandito na ako sa airport. Bali nakapark na ako dun sa parking area. Tingin tayo dito. BG252. Ano yung ano? Flight ni Mama yung wait. Wait mamaya. 5G252. Yung flight ni Mama, mga 12 daw. So malapit-lapit na ngayon. Siguro nasa area na siya ng Cebu. Ayan, ayan. General Santos, estimated arrival 12:52. Ah. So, arrive na si Mama. Lapag na po yung kanilang aeroplano.
Waiting na lang ako. So, doon siguro lalabas si mama. Kasi dati doon ako bumababa. Pero ngayon, bali nag-waiting pa siguro sa kanyang bagahe. Arrive na kasi yung kanilang sinakyang eroplano. So, kaya ba si mama? Kulay with cup. Ayun guys, bali nakarating na kami dito sa bahay. Naligos pa? Napay turok umapalibgos pa.
Wah, duga ako nag-rep.
Okay. Ada libgos guys. Kita si Papa og libgos. I-off din Papa, buko sige kuan. Ang kamera. Siyog chick, off guys. Ang dami. Tignan nyo guys. Ang daming libgos. Ang daming libgos oh. Ayan. Try ko nga bukas baka makakahanap ako ng libgos. Ang daming libgos. Saktong-sakto, masarap yan gisahin. Ay, ito si mama oh. Ayan, nakarating na siya. Hindi na ako nakapag-video dun sa airport kasi sobrang init. Then, basta guys, sobrang init. 4 na oras yung biyahe na papunta namin dito kasi hindi na naman ako magpalakas, magpatakbo basta may sakay. Saktong-sakto lang. Then alam nyo, bali nagpadala ako kay mama ng durian. So sa wakas, nakadala siya ng durian. Asan durian? Maisod sa ref. Kailan kaya isod sa ref ang durian? Tapos,
Bayaran mo. Ang durian kay tag kuan ang kilo tag
Kamahal.
Ang ito usa 70 niya.
Ito to 70, puyat sa imong palit.
Wa man hinog. Umpay usab ko palit. Padada na ko palit.
Kasi ko yung magpalit.
Sige na palit sa padada kay. Wa hinog sa kuan. Palit palit hilaw pa.
Nato da chan chan day.
Dato ako.
Ingon na sa Malungon.
Ay hilaw lagi ako kuan hinog.
Ah, hilaw daw guys.
Ko bro ni.
Ano daw, hindi pa hinog yung nasa Malungon, yung malapit sa amin ba, medyo malapit na
Sa talos palit hinog. Ibu ako.
Municipality. Sa Talos day,
Gus gus. Di lagi kay hinog.
Dili hinog. So, yung kapatid ko pala yung bumili ng durian dun sa Padada, kaya thank you sa aking kapatid. Malayo pa naman yung Padada, <laughs> malayo pa sa kan pa. Sa dulo pa ng sulok man, no?
Yung padada.
Ano yung gawas bago?
Yan, andito. Asa man ibutan ma?
Ah?
I-unbox imong dala. Sure, i-unbox imong dala. Unsa kay dala ni mama, guys?
May dala ka ng mga bato.
Nahop ng malita dito ni Lola ba kay taga taga adto ni mama magdag malita.
Man, hakot ko eh. Che,
Taga punta ni mama doon, guys. Pagbalik niya dito sa Cebu, iba naman malita yung dadalhin niya. Ah, naubos na yung malita ni Lola doon.
Sigos. Oh my God.
Nami malita tato nga to. Magpalit og malita. Pang travel lagi nga malita ba. So, abe do ma.
Asa man si ako so na ay nga.
Tignan niyo, tumaba si mama oh. Basta kapag pumunta talaga siya sa Mindanao, tataba talaga si mama doon at saka puputi. Kasi dito, maraming trabaho dito sa amin. Mga miming ko, so kasi papa ni kay sipat kini Mingming. Tambok na ako mga Mingming. Ming? Hmm?
Mo may inggar alis bro ni. Ikaw, titi ka dito titi.
Yan. So namatay na pala si Max, guys, no? Ang andito na lang ay si Tweety. Tweety? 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 Si Tweety, guys, oh. Saka Tweety, Tweety. Tweety. Saka di, saka di. Saka. Saka, saka, saka. Saka.
Sayang ko Max eh.
Mingaw na kang Max? Hmm? Mingaw kang Max, te? Mingaw kang Max? Ah, prag-prag na yun. Ah.
Ikaw na usa, tet.
Mama, ito mama bi, hi mama bi, ito mama.
Ikaw na usa.
Laka, laka, mama, laka, mama, laka, mama. Laka, laka.
Ikaw na usa. Ang kaluoy ano kong inday. Eh, ah, jam. Ligo, wala ka ligo-ligo din eh.
Ligo, eh, pimili kong papa.
Wala ka ligo-ligo. Asa mas Max Max? Asa man imong ligo?
Aber, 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 shh, today. Aber ayun. Aber, guys.
Asa man imong ligo ang imong kaduwa? Wala na. Wala na imong kaduwa.
Grabe, sobrang saya ni Tweety na dumating si mama.
Kaluoy mo. Ikaw na preso rin permite.